Magandang umaga, mga kabayan. Bago kayo makapunta ng U K at magtrabaho ay kukuha muna kayo ng exam na I E L T S o International English Language Testing System. Ito ay may apat na kategory: speaking, writing, reading at listening. Sa speaking ay i-rate na ng appraiser kung gaano kayo kagaling magsalita sa English. Writing naman ay susulat kayo ng English letter. Sa reading naman ay babasa kayo ng paragraph in English at may mga sasagutin kayo. Sa listening naman ay may magsasalita ng English at makikinig kayo. So yun, kung babagsak kayo, ang mga score na kailangan dyan ay ang minimum score bawat kategorya ay four ang, ang score mo dapat minimum, at ang average naman ay minimum four din for skilled worker. Kung mga nurse ay seven yata o seven point five ang average na kailangan nila. So kung in case babagsak kayo sa isang kategory, ay uulit kayo ng exam sa I E L T S, pero yung category kung saan ka bumagsak, yun lang ang iti-take mo ulit. So may mga review din dyan, mga kabayan. So sa YouTube may free review yan. Itong channel na ito ang i-recommend ko sa inyo na pang review. Ang bayad po sa I E L T S ay mga ten to eleven thousand po. So yun lang po, salamat.